A day in life as twenty years old content creator mom. Hi mga mamshi ko! Welcome to my mini vlog. Tara at makinig sa aking mahabang ikukwento. As you can see mga mamshi ko ay nasa biyahe kami.
As
Galing kami dyan sa bahay ng kaibigan namin. Uuwi na daw kasi sila ng province kinabukasan.
O N
At pinapunta niya kami kasi marami daw silang gamit na maiiwan at baka daw may gusto kaming pagpilian doon.
at
At ayun na nga, ang napili ko ay isang maliit na Dora box na kasyang-kasya paglalagyan ng damit ng mga anak ko.
Nag
Nag-aagawan nga kami niyan doon.
at
Buti na lang itong mga kasama ko ay pinaubayan na lang sa akin.
at
Baka daw ako'y makunan dahil buntis. Diyos ko naman. Nagabihan na nga kami dyan.
man
At sa mga magtatanong kung bakit ganyan ang aming sinakyan, ganyan talaga kasi nga libre lang. Kaysa naman isakay pa namin ng tricycle, malaki pa ang mababayad. Pagkadating nga namin ay kanya-kanya na kaming bitbit sa aming mga dala. Grabe talaga pawis ko dyan. Sagaan ba naman ang Durabox na dala ko? At kahit pagod na, nagawa pang makipagchismisan. Diyos ko naman, mami. At pagkadating ko nga sa bahay, pinunasan ko na yung maliit na Durabox. Pinagpag ko na nga yan siya sa labas bago ko pinasok sa loob. At grabe talaga ang alikabok niya. At habang busy nga ako sa pagpupunas dyan, may bata ding busy sa kakakulikot. Gabi na nga yan at ang anong oras na rin. At dahil excited na akong lagyan ng mga damit ng mga Junakis ko, kaya ayan, hindi ko na talaga pinabukas pa. Pinunasan ko na nga yan dyan ng maayos. At kita nyo naman, parang hindi ginamit. Sa dami ba naman ng alikabok. At natatawa na lang talaga ako sa anak ko dyan. At kita nyo naman, sinakyan niya na ang pinupunasan ko. At ito naman ako, hindi na kinere, sa lapag na umupo.
ko
At nang natapos na nga ako magpunas dyan, kita nyo naman yung bahay, sobrang gulo at sobrang kalat talaga. Lalo na yung kusina, basta-basta ko na lang kasi inilapag yung ibang gamit na dala ko. At idagdag mo pa tong anak ko na ang kalat na nga, nagkakalat pa. Inuna ko na nga tanggalin yung duyan na ginawa ko para sa anak ko. Ginawa ko lang kasi yan para libangan niya. Pero mas gusto niya pa rin talaga paglaruan yung mga kaldero. Kinagat-kagat ko na nga yan dyan lahat kasi ang hirap talaga tanggalin. Pero effective naman, natanggal din agad.
N at
Pagkatapos ko ang tanggalin yung duyan, sinunod ko naman yung loob. Inalis ko muna yung mga nakakalat bago nagwalis. Nung naalis ko na nga yung mga nakakalat ay nagwalis na ako at inuna ko sa likod ng maliit na Durabox. At talagang pabalik-balik ako sa kakawalis dyan. Nararamdaman pa kasi ng paa ko yung gaspang. Kaya pagkatapos kong walisan ng dalawang beses, nagpunas na naman ako at nagwalis ulit. At pagkatapos ko magwalis sa loob, sinunod ko naman yung kusina at inalis ko nga muna yung mga pinagkakalat ng anak ko bago nagwalis. Nahihirapan na talaga akong yumuko dyan. Pero dahil dalawa lang kami ng anak ko at wala akong mautusan, kaya ako nang gumawa. At kita nyo naman tong anak ko kung kailan ako nagwawalis, tsaka lang din siya bumaba.
A ba
Binuhat ko na nga siya at pinalipat sa loob para hindi niya masingot yung mga alikabok. At grabe na talaga mga mamshi ko ang pawis ko dyan, tagaktak na. Pagkatapos ko nga magwalis ay nakaramdam ako ng uhaw. Kaya uminom na muna ako at dalawang baso talagang naubos ko dyan sa sobrang kauhawan.
Pagkatapos
Tapos ko nga uminom ay sinunod ko naman itong mga nakakalat sa lagayan ko ng mga toyo suka. Pinagpag at pinunasan ko na nga lang yan siya dyan.
at
Ganyan na nga yung itsura niya nung natanggal ko ng nakakalat.
at
Sinunod ko naman itong lagay ng rice cooker at mga kaldero.
dahil
Dahil dyan ko nga pinagtatambak yung mga pinagtatanggal ko dun sa lagay ng mga suka toyo ko.
kita
Kita nyo naman, literal na magulo talaga. At pagkatapos ko nga alisin at ayan, pinunasan ko na rin. At pagkatapos ko nga mag-ayos dun sa kusina, sinunod ko naman dito yung sa loob. At pinunasan ko na nga yung paglalagyan ko ng mga unik-unik sa bahay. Isa din yan sa nakuha ko doon sa bahay ng kaibigan ko. Ang pinaglagyan ko lang kasi ng mga gamit dyan sa taas ng Durabox ay mga baunan.
ang
Nung matapos ko na nga punasan ay inayos ko na.
medyo
Medyo naguluhan pa ako dyan at paulit-ulit ako sa mga ginagawa ko. Napapangitan kasi ako kung saan-saan ko pinaglalagay. At pagkatapos ko nga doon, ay dito naman ako.
ko
Inayos ko nga yung mga lagay ng sandok dahil tabingi na.
at
Inayos ko na nga yung lagay ng tubig namin, hindi ko lang nabidyohan kanina. At yan na pala itsura niya nung naayos ko na. Sinunod ko naman tong mga baso. Hindi nga yan siya dyan nakalagay pero dahil maganda tignan, dyan ko na lang nilagay.
so
At nung malinis na nga yung kusina at naka-arrange na lahat, sinunod ko naman tong maliit na Durabox.
pinunas
Punasan ko nga ulit yan ng basang-basahan para talaga malinis.
pagkatapos
Tapos ko nga punasan ay tinupi ko naman yung mga damit na ipaglalagay ko sa maliit na Durabox na yan.
damit
Damit kasi ng dalawang anak ko ang ilalagay ko dyan.
dahil
Dahil yung mga damit niya ay nakalagay lang sa mga karton. Hindi pa kasi namin afford ang bumili ng bagong Durabox kaya karton ang pinaglagyan.
hindi kaya nag
Nagpapasalamat talaga ako at ito ang nakuha ko dun sa bahay ng kaibigan ko.
ko
Habang nagtutupi nga ako, ito namang anak ko ang tagakalat. At talagang natatagalan ako sa mga ginagawa ko dyan. Kita mo naman, papansin pa. Sa unang layer nga ng Durabox, damit pambahay ng panganay ko ang nilagay ko. At sa pangalawa naman, yung mga patulog niya.
ko
Para pagkukuha ko, hindi na ako mahirapan. At sa pangatlong layer naman, yung panlakad niya. At yung dalawang layer pa na naiwan, para yun sa unborn child ko. Para sa mga damit niya. Para sa panlakad at pangbahay na damit. O diba, tamang-tama talaga yung Durabox na to para sa amin.
o bin.
Binigay talaga to para sa amin mga mamshi ko. At grabe yung space na binigay sa amin pagkatapos ko tupin yung mga damit. Ito na nga yung final look pagkatapos ko magwalis, maglinis at magtupi. O diba, mukha ng bahay. At yun lang po. Thank you sa panunood.